Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel. At uh, eto, nandito ako ngayon kasi uh, papakita ko sa inyo yung aking mga ipapakontest na bat. At sasabihin ko rin yung mechanics, paano kayo makakasali. Okay, etong bat na to, ah, doon sa isang video sinabi ko na ito po ay baseball bat. Ah, brand new, Easton Steel power bat ito. At alam nyo, hindi ito bababa sa ten thousand yung halaga nito. Pero kung hindi matutuloy ang ating contest, kung walang magjo-join, ay ibebenta ko na lang sa inyo to ng uh, six thousand five hundred kung kayo ay interesado. Ah, pwede nyo itong ipan-display, pwede nyo rin gamitin sa training. Ah, ito po ay brand new, inuulit ko. Ayan. So next, ito naman yung uh, uh, softball bat. Ito ay Easton Wonder. At ito po ay slightly used. Gamit na po ito, second hand. So, ngayon, uh, ito po ay size thirty-two at ito ay uh, uh, pwedeng-pwede sa elementary, pwede rin sa high school. Ayan. So, magagamit nyo pa ito ng matagal kahit ito ay second hand at gamit na. Kita nyo na pa, maganda pa naman, di ba? Ayun. So, ngayon, paano ba yung contest natin? Di ba? Paano po? Ah, anong, paano ka mananalo nito mga bat na to? Okay, unahin ko. Softball bat, ah, yung Easton Wonder. Kung gusto mong manalo, ganito lang kasimple. Ah, ah, ipopromote niyo yung video ko, syempre. Meron po akong uh, mga video. Ah, meron po akong YouTube channel at meron akong more than ah, one hundred na videos na na nagawa na nasa aking YouTube. At eto po, nandito, pinapanood nyo. Ngayon, paano ka mananalo sa softball? Eto po, simpleng-simple. Ha? Kapag may nag-join na thirty participants dito sa softball bat, ha, thirty participants, ah, at kung sino na yung unang-unang ah, sa loob ng isang buwan, kung sino yung unang-unang mananal, ma, pinakamaraming mabibigay na subscriber, siya na ang panalo. Or, ah, raise to one hundred fifty. Ah, raise to one hundred fifty part, ah, subscribers. Kapag nabigyan nyo ako ng, pag kahit wala pang one month, kapag nabigyan nyo ako ng uh, one hundred fifty subscribers, kayo yung unang-una, ikaw na ang panalo dito sa softball bat na ito. Ayun, so malinaw po yun ha. So minimum participants, thirty, at go na tayo sa ating pa-contest. Next, dun sa baseball, ha? Minimum of fifty, fifty, five zero participants. At paano? Ganun din. I, i, kung ikaw ang pinakamaraming mabibigay na subscriber sa akin sa loob ng isang buwan, you are the winner. Or Race to two hundred fifty subscribers. Uh, race to two hundred fifty. Kung nabigyan mo ako ng two hundred fifty, kahit wala pang one month, ikaw yung nauna nakapagbigay ng two hundred fifty subscribers, ikaw na ang panalo dito sa Easton Bat, sayong sayo na to. Ayun po, yun ang ating, uh, yun ang ganun para ka manalo dito sa mga bat na ito. Ngayon, papaano naman, papaano ka magjo-join? Ah, papaano ka sasali? Siyempre, unang-una, magre-register kayo. Okay, pwede na kayo mag-register sa akin ngayon. Ah, mag-P M kayo sa akin. Ayun. Ah, P M lang. Okay. At uh, gagawa rin ako ng G C dun sa mga magjo-join. Now, eto, papaano? Ah, unang-una, anong requirements? Siyempre, unang-una, ha? Ah, ito, bibigyan nyo ako ng subscriber. Siyempre, ipopromote nyo yung aking YouTube channel. Ayun, unang-unang gagawin ay manonood. Manonood ng minimum of three minutes. Halimbawa, promote mo sa kaibigan mo, sa kaklase mo, sa mga kapitbahay mo, kamag-anak mo, ah, na-promote nyo yung aking video. Ngayon, ah, minimum manonood sila ng three minutes. At isang paalala, don't skip the ads. Ang aking pong mga video ay meron ng mga ads, ay uh, wag nyo pong i-skip yung ads. Yun po ang requirements. Ha? Minimum three minutes, papanoorin, and then don't skip the ads. At pagkatapos ng three minutes, kung ayaw nyo tapusin yung video, kung tatapusin nyo, much better. Pero kung hindi nyo tatapusin, minimum three minutes. Pag naka three minutes na kayo, pwede nang i-click yung like button. And then ano yung sunod? Subscribe. Yung subscribe. Ah, kailangan, kailangan po napanood ha, bago mag-subscribe. Kasi pag sinubscribe nyo kagad sa una, hindi yun makakount as sub subscription ni YouTube. Kasi ang requirements ni YouTube, kailangan panoorin yung video bago mag-subscribe. And then, nakapag-subscribe ka na, ang susunod mo, yung click the notification bell. Ah, yung bell, i-click din natin. And then, kapag nagawa na natin yon, like, uh, subscribe, and click the notification bell. Ah, napaka-importante po nito at ito sa ito ay isang babasehan natin kung paano ko bibilangin ang inyong mga subscriber na binigay sa akin. Yung comment, ah, sa comment section, magko-comment yung inyong kaibigan na halimbawa, ah, kumbaga sabihin niya, nice video, ah, Brian's friend, o kaya ah, Brian's ah, father. Ayun. So, para ma malaman ko na yun ay galing kay Brian. So, ayun po, naintindihan nyo? So, yun ang gagawin. At uh, paano pa? Ano pa yung sunod na requirements? Screenshot. Ha? Na, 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 na kapag like na, nakapag-subscribe, naka, na-click yung bell, uh, screenshot, and then isi-send nyo sa akin yung screenshot na patunay na nag-subscribe yung, yung uh, inyong uh, kaibigan. Oh, so, dalawa ang pagbabase natin, yung comment at saka yung screenshot. Ayun po. So, sana ay naintindihan nyo, malinaw yung ating instruction at uh, ayun, kung interesado kayo, mag-P M lang kayo sa akin, mag-message kayo sa akin.
Ah, at uh, ayun, sana ay uh, uh, kung wala namang magjo-join, uh, ibebenta ko na lang itong mga bat na to. Ayun. So, ayun po, uh, sana ay meron kayong naintindihan doon sa ating instruction paano makakasali dito sa ating uh, pa-contest na bat. At, uh, at uh, alam nyo talagang ito, contest, mas makakamura kayo dahil ito contest lang ay sa bibilin. Ayun po, maraming salamat at uh, sana ay mag-join kayo at sana kayo ang manalo. Ah, at uh, yun po, uh, kumontak-kontak lang kayo sa akin kung meron pa kayong mga tanong. Ayun, maraming salamat po sa inyong panonood. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye!